So ayun guys, ito ulit ang Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, may good news ako sa inyo sa ginagawa natin na pagpapa-fresh water, itong ating ginagamit sa ating fish pond. So yan ang last week, sinasabi ko sa inyo na hindi na ang ginagamit ko ang pagpapa-oxygen natin, hindi na ako gumagamit ng aerator, bagkus ang ginagamit ko na yung fresh water. So, ito na yung good news. Good news. So, kasi ang ginagawa ko, every Saturday, Sunday, once a week lang ha. So, ang ginagawa ko ay nagdi-drain ako sa ating fish pond. So, nagdi-drain ako ng mga ganyang kataas. So, bababain ko level. Tapos, dadagdagan ko naman. Yun yung last vlog ko na dagdag bawas. So, nagdi-drain ako. Tapos, dadagdagan ko naman. Which is Saturday, Sunday ko siya ginagawa. Dahil once a week ko lang naman siya pinapaandar itong ating fresh water. 1 hour lang. 1 hour ko siya pinapaandar para magdagdag. So, isang oras sa Saturday at isang oras din sa Sunday. So, meaning 2 oras in 1 week. So, ang sinasabi ko sa inyo na naging good news. So guys, ang lumabas ng ating kuryente, umabot lamang siya ng 300 a month. So meaning bumaba kasi before, ang ating aerator, yung isang aerator na to, pinapatakbo kasi ito ng 24 hours a day. Minsan pa nga, tuloy-tuloy, mga 1 week, tuloy-tuloy, walang patayan. So kasi ito yung ginagawa kong oxygen, na pagdagdag oxygen dito sa ating fish pond. So ang nangyayari, mataas yung aking kuryente. Hindi lang guys ha, kasi nga hindi lang isang aerator na ginagamit ko nun, which is meron akong tatlo na pinapaandar ko continuous para nga magdagdag dissolved oxygen. Dahil nagbago na ang aking pagdadagdag ng dissolved oxygen, ang dissolved oxygen sa aking fish pond, so napansin ko na bumaba yung bill natin sa kuryente, which is maganda yun. Kasi from 500, 600, minsan 700 pa nga eh. So naging 300 na lang yung ating bill sa kuryente. So nagtaka rin ako bakit bumaba. Kasi nga hindi na ako nag 24 hours, hindi na continuous yung ating paggamit ng kuryente, which is 2 hours, meaning 1 hour sa Saturday, 1 hour din sa Sunday. So anong nangyari, bumaba yung ating bill sa kuryente, which is good news sa atin yun. Kasi nga, kokonti lang yung babayaran natin pera. Fish pan lang yun ha, ang ginagamit ko. Baka kala nyo dahil 300, dahil ano, wala kasing laman itong aking kabilang fish pan. Ito lang aking isang fish pan. So which malaki rin ang tulong na ginagawa natin na which is nakababa tayo ng kuryente. Ito naging consumption natin, naging 300 na lang. So yan, ang isinare ko sa inyo. Sana nakatulong itong video na to sa pag-aalaga nyo ng tilapia. Ito ulit lang yung Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood. Bye!